Mickryan. Title ito, Lumilipas ang Oras. Sample verse ko to sa upcoming song ko. Lalabas ko siguro mga 2016 next year. Mickryan, no? In PH, Viva. Yo, check. Lumilipas ang oras. Brr. Check, check. Puro bisyo aking inisip sa loob ng ilang taon. Napakarami na palang pera naging abo sa loob ng 5 taon. Kung sa musika, napakarami ko na rin palang nasayang na panahon. Binitawan edukasyon para sa inaakala ko na pagkakataon na mag-aangat sa akin mula sa pagkakabaon niya na tanong sa sarili ko mula noon hanggang ngayon. Nagkakailan ba ako masasakbo ko na ba makakain at mabuhay? At ano ba magiging ito sa solusyon ko habang buhay? Sa buhay kong malamig at malambot at walang kulay, sa paulit-ulit na lasa ako ni nauumay. Panginoon, bigyan mo ko ng pag-asa upang mabuhay. Kaya ba maraming sulir ng aking tatahakin bukas? Sana meron ako laging lulusot ang butas. Kaya pa baka mayor de edad kahit sa labi meron gatas. Kailangan kong kumilos, lumilipas ang oras. Brrr. Lumilipas ang oras. Kailangan kong kumilos, lumilipas ang oras. Brrr. Check. Kailangan kong kumilos, lumilipas ang oras. Hanggang sa ako'y nakahanap ng ibang paraan, lumisa alon at humanap ng ibang daan upang mga problema ay aking malampasan. Masusi kong pinag-aralan at aking natuklasan ng isang bukas na pinto ng daang kukupin at alagaan sa puno ng aking kahinaan at akin itong nalaman. Ito palang aking dating takalan na aking dating tinapakan, tinawanan, niyurakan, tinalikuran. Sa panahon ng kasaganahan ay aking kinalimutan, dalawin ang iyong tahanan at pinagmawa ng kasalanan. Mag-isisa ng mga bagay na mayroon kabuluhan, baka magliwanag lang ay di mo maintindihan. Kaya ba maraming sulir ng aking tatahakin bukas? Sana meron ako laging lulusot ang butas. Kahit pa baka mayor de edad, kahit sa labi merong gatas. Kailangan kong kumilos, lumilipas ang oras. Kailangan kong kumilos, lumilipas ang oras. Mickryan, OMPH, di ba? Kailangan kong kumilos, lumilipas ang oras. Check, check, show. Kaibigan, kailangan mo nang umahon mula sa pagkakabaon. Magsaya kami sa mabigyan ng pagkakataon. Tandaan, lumilipas ang oras na yun ang tamang panahon upang kumilos ka para makaahon sa pagkakataon. Tumataas ang lahat ng presyo ng mga bagay sa mundo. Panahon pananaw at ugali. Lahat ay nababago ang buhay sa kasalukuyan at sa kahapon. Huwag magtago, pag-isipan lahat ng kilos. Lahat ay nababago, kumilos, magsalita na sa kamay mo ang pagbabago. Magsayang ng oras sa wala kang kwenta-kwentang bagay. Kwentuhan na magdamagan kaya ng nakasanayan. Kailangan kong kumilos, lumilipas ang panahon na magkakataon sa kapwa mo kailangan pag-usugin mong inspirasyon. Nasa maling landas ka na, umiba ka na ng direksyon na managawa ng ibang daan upang marating ang destinasyon. Kahit alam mo ang sistema ay sindumi ng eleksyon. Kaya iahon na sarili mo lang sa pagkakabaon. Magsadya kami sa mabigyan ng pagkakataon. Wag umasa sa iyong natatamasa na yun dahil kaya man naman na kung sino man yun ang talento at edukasyon.
Yun. Dahil ang kayamanan di mananakaw na sino man yun ang talento at edukasyon. Dahil ang kayamanan di mananakaw na sino man yun ang talento at edukasyon. Mickryan, Viva OMPH! Kaibigan, kailangan mo na umahon mula sa pagkakabaon. Huwag sayang masala mabigyan ng pagkakataon. Tandaan, lumilipas ang oras sa'yo ng tamang panahon upang kumilos ka para makaahon sa pagkakabaon, Mickryan.